Ah, magandang gabi po sa ating lahat and nandito po tayo ngayon sa ikatatlumput dalawa ng ating daily devotion po, and ang ating tema po ngayon is yung ano, yung aking naging karanasan sa pagdedisipulo po. So before po natin simulan yung magiging daily devotion po natin ngayon, eh simulan po muna, po muna natin ito sa isang prayer po. Yes, Lord, hallelujah, Father. Lord, thank you po for this time and and yung nag yung binigay niyo po na ano na willingness, yung pagkatok niyo po sa heart ng bawat isa, Panginoon Lord, na buksan yung page, Panginoon Lord, or nakita nila ito sa newsfeed nila and inopen nila, kinlik nila, Lord, at gusto, la, gusto nila mapakinggan, Lord. Lord, salamat po sa mga buhay nila, Lord, na patuloy niyo po silang inaabot, Panginoon Lord, upang makarinig ng inyong salita, Panginoon Lord. And Lord, I pray that sa aking ikukwento, Panginoon Lord, is maging, maging ano to, mag-flourish sa kanila, Lord, maging isang mag, malusog na, na, na buto, Panginoon Lord, na patuloy na uusbong, patuloy na lalago sa kanilang buhay, Panginoon Lord. And Lord, I pray that in your name, Panginoon Lord, in Jesus' name, Panginoon Lord, Lord, tulungan niyo po sila na, na, na patuloy na, na, na bigyan ng comfort, Panginoon Lord, sapagkat itong pang-araw-araw na buhay namin, Lord, ay nagiging battle, Lord. Lord, papurihan ka, pasalamatan ka, Lord, and patawarin niyo po kami sa lahat ng naging pagkakasala namin, Lord, and ikaw po yung maging way namin, Lord, upang maituwid, maging, maging guidance namin, Panginoon Lord, sa, sa aming tatahakin sa pang-araw-araw ng buhay namin, Lord. Lord, salamat po sa lahat. <coughs> And sa inyo ko po binabalik lahat ng papurit pasasalamat po. In Jesus' name, amen. Ayun po. So, ang tatalakayin po natin ngayon ay yung, yung ano po, yung naging karanasan ko po sa pagdidisipulo po. So, ang pinakauna ko pong naging experience talaga is ano, sinabi po kasi sa amin na ano, na, na dun sa una pong naging church ko, sa Breakthrough, sabi po doon na Na yung ano, kung, kung grabe yung heart, yung desire mo talaga na, na itong na-experience mo ngayon is gusto mo, gusto mo ma-experience na, ng ibang tao. I-share mo siya sa ano, sa labas, sa sobrang di mo kilalang tao, random na tao, ganyan. Tapos nung naglalakad ako pa uwi, meron akong nakita talaga na ano, tatay siya, tapos ano, first time ko po yung parang grade, nung grade ten ako, yan. Ano po, um, nakita ko siya, nahabag yung heart ko po talaga. And ginawa ko po, nilapitan ko siya, sabi ko po, ano, kamusta po kayo, tay? Ganyan. Okay lang po ba kayo? Anong, ito po, meron akong dalang pagkain, tinapay. Inabot ko sa kanya, tapos nagpasalamat siya. Tapos so sabi ko, ano, ano, kinento ko yung sarili ko na, kasi di po talaga ako magaling magsalita noon. Na siguro baka naguluhan sa akin si tatay, ganyan. Pero ang nais kong i-imply kay tatay noon before, gusto ko po sana, sabi ko, gusto ko sana na ano, na kung ano po yung nararanasan ko ngayon ab- about, about kay God, gusto ko po sana na ano, maranasan nyo din po, ganyan. Kaya ko siya ni-reach out, sabi ko. Tapos ano, ang naging word na shinare ko talaga noon, yung ano, John three sixteen to eighteen, ganyan. Sabi ko na ano, na binigay ni, ni God yung nag-iisang anak niya para sa atin, para, para iligtas tayo sa, sa ano, sa kamatayan, ganyan, sa nangyari sa bu- pang-araw-araw na buhay natin, ganyan. Tapos ano, ang una naging question niya sa akin, <clears throat> kasi nag-struggle na siya sa ano eh, sa buhay niya talaga. Alam mo yun, pulubi siya, nangangalakal siya, ganyan. And ano, ano ba to? Yung dumating siya sa ano, point na tinanong sa akin, eh, ganito pa rin yung sitwasyon ng buhay ko, ano mangyari sa akin? Paano ko lalago? Mabibigyan ba ako ng pang, ng pagkain yan, ganyan? Mabubusog ba ako? At saka, si God, nasan ba siya? Nandun siya, oh, sa langit. Hindi nga siya bumababa dito, ganyan. Tapos in-explain ko sa kanya na si Jesus yung nagkatawang tao, ganyan.
Nagkatawang tao, Diyos na nagkatawang tao para iligtas tayo, ganyan. Pero hindi niya yan maintindihan kasi gusto niya yung physical na nakikita, ganyan. And ano, sabi ko, ano, ang naging huling statement ko na lang is ano, sabi ko kay tatay nun, kung, kung ano po, kung, kung nais niyo po talaga na ano, na maging, na magkaroon ng ano, ng tulong para sa, sa, sa inyo po, ganyan, sabi ko. Ano, meron po, meron pong ano, isang lugar na ano, pwedeng makatulong sa inyo. Tas yun yung tinuro ko nga yung Breakthrough Church. Sabi ko kung ano, sila yung magiging tulay nyo po para makilala nyo po ng mas malalim pas kung sino po si Jesus at ano yung magagawa ni God through Him. Ganyan po. Tas, saka po ako umalis, ganyan. Tas ano, that time, sabi, ano, dahil bata pa po ako nun, na ano ko nun po, na, na pressure ako, ganyan, na nahirapan ako, sabi ko, ala, tama ba yung ginawa ko, ganon, tama ba yung sinabi ko, na, na ganon yung sinabi ko kay tatay. Pero, nag-i-struck kasi sa'yo yung, ano, yung, yung reality nun, dahil hindi pa talaga ako ganon kalalim nun eh, kalalim kay Jesus, na nag-struck sa akin, sabi ko, oo nga no, na, ang tagal na nabubuhay ni tatay, ganyan. Ba't ganon? But then, but then, na-realize ko na ano, na, na there, there is so-called free will, di ba? Free will sa mga tao, na in the end, ikaw bilang isang, ano, nag-share ng word ni Lord, nag-share ka ng gospel, ano, it is for them kung iti-take nila yon or ala, i-disregard nila. Siguro si tatay, matagal na siyang, ma- kasi lapit lang po ng ano eh, ng Breakthrough Church, di ba? Or kahit anong simbahan. Pero, ayun. Eh, hindi niya binibigyan ng ano eh, ng, hindi siya nag-engage po. Kaya, di ba? Ayun, na doon ko nag-struck sa akin, sabi ko, ah, ang pagdi-disciple, ang goal mo lang talaga is ano, ma-share, ma-share lang talaga yung word. Hindi mo, wala kang paki kung ano yung magiging response nila. Yun yung ano po, naging enlightenment sa akin. Tapos yun yung naging key ko po para ano, para ma-share ko si Jesus sa mga kaibigan ko din. Ayun po, doon sa ano, sa mga tropa ko na atheist, yung mga tropa ko na agnostic, ganyan, or yung mga sobrang devoted nila na Catholic, pe, na nagulat sila, ganun pala yung nangyari sa Ano yung ano, yung meaning talaga ni Jesus, yung existence, existence ni Jesus dito sa earth. And, and ano yung naging, naging purpose niya talaga para, para sa lahat ng tao na kinreate ni God. Ganyan. Tapos ano po, ah, uh, ayan, nagamit din po ako yung buhay ko sa, sa college. Ganyan po. Nagamit yung buhay ko sa pito ko pong kaibigan and nadala ko talaga sila sa ano, sa church, and nakilala tala- nakakilala talaga sila ng lubusan kay Jesus. And ano yung ano yung pwedeng gawin ni Jesus para sa buhay nila. Yung ano po, may iba na nagko-continue, pero may iba din na na ka, na alam niyo po yun, nataniman talaga sila, nataniman po. And sobrang grateful ko na <clears throat> although hindi ko na kasi sila ma-reach out kasi sobrang layo po nila sa akin. Pero grateful ako kasi pag ano, pag nag last time po nag-reunion kami. Pagdating sa prayer, pagdating sa about kay Jesus, about the history, about about ano yung pwede mong yung pwede mong malaman na ah, oo, si God, totoo talaga siya, ganyan. Or si God talaga, paano ginamit yung buhay ni Jesus Christ is naging totoo talaga, totoong totoo talaga. Yun, sila po talaga, lumalapit sila sa akin para magkaroon ng, ng question po doon. And gusto kong ano, magbigay ng papurit pasasalamat kay Lord nun kasi iyon yung ano, yun yung naging pribilehiyo na binigay niya sa akin para para ma-share si Jesus sa buhay ng mga kaklase ko, naging kaibigan ko, at yung mga nagiging ma- mga malapit sa akin. Ayun po, si Lena na nadala sa bahay, na witness din nila mama at papa, yung family ko, sila ate, si Nir. Si Nir din po, ayan. Nagtuloy din. Yung ano, naging grace talaga ni Lord para sa para sa la, para sa akin at sa, sa mga tao na nakapaligid sa akin. Ay po kay Lord, yung papurit, pagsamba at pasasalamat po. And yun po. Yun po yung naging ano po, kwento ng aking pagdidisipulo and maging ano po, maging maging enlightenment po sa atin ito dahil yun po yung naging reality, reality po ng aking pagdidisipulo and Ay po, salamat po. Salamat po sa lahat ng ng ano po, ng nakinig and ay po, ah, tapusin po mo din ulit natin ito sa isang prayer po. And yun po. Yan. Yeah. Yes, Lord. Hallelujah, Father. Lord, salamat po. Salamat po sa oras po na binigay niyo po sa bawat isa, Lord, na na mapakinggan yung <clears throat> ito pong ito pong kwento na ito, Lord, kung paano niyo po ginamit yung buhay ko, Panginoon, Lord God, na na ma-share ikaw mismo sa lahat ng tao sa na nakapaligid sa akin, Panginoon Lord. And Lord, I pray that in Jesus' name, Panginoon Lord, Lord, sa lahat na nakapakinig po, Lord, Lord, tulungan niyo po sila, Lord, na magkaroon ng ng stronghold, Panginoon Lord, ng encouragement, Panginoon Lord, ng isang ano, endless desire, Panginoon Lord, na na ma-share ka sa lahat ng tao, sa mamahal nila sa buhay, Panginoon Lord, sa mga nakikita nila, na di-discern nila na kailangan, kailangan ng taong yon ikaw, Panginoon Lord. And Lord, I pray na sa mga buhay nila, Lord, tulungan niyo po sila, Lord, na maging willing and humble na magpagamit para sa inyo, Panginoon Lord. And Lord, tulungan niyo po sila, i-pro-, ano, i-provide niyo po yung pangailangan nila, Lord. Bigyan niyo po sila ng kasal- kalakasan, physical, mental, sa spiritual, Panginoon Lord. Lord, I pray, Lord, na sa buhay ng bawat isa, Lord, Lord, tulungan niyo po sila na, na, na magkaroon talaga ng, ng, ng isang, ng isang point of view, Pangin-, Panginoon, na ikaw lamang yung titignan nila, Lord, hindi yung once na nagkara-, na nakakuha sila ng fishers of men, Panginoon, maging glorification nila ito, Panginoon, Lord. Lord, alisin niyo po yun sa kanila, Lord. And Lord, I pray that in Jesus' name, Panginoon, Lord, ikaw at ikaw lamang po yung mag-glorify it dito, Panginoon, Lord, sap- sapagkat ito yung ano, naisalbang kaluluwa, Panginoon, Lord. Kaluluwa na ikaw mismo yung naglikha at nalikha base sa imahe mo, Panginoon, Lord. And Lord, I pray na sa oras sa ito, Panginoon, Lord, Lord, tulo, bigyan niyo po ng isang masarap na hapunan ng bawat isa, Panginoon, Lord. And Lord, I pray na maging kalakasan ito, Lord, and tulungan niyo po sila na, na sa kanilang pahinga, Lord, is ikaw at ikaw yung ano, makita nila at at makausap, Panginoon, Lord. Lord, salamat po sa lahat, Lord. And ayun po, ah, sa inyo ko po binabalik lahat ng papurit, pasasalamat at pagsamba, Lord. Salamat po sa lahat. In Jesus' name, amen. Ayun po, ah, God bless po sa ating lahat and patuloy po tayo magpalago po sa Panginoon. Salamat po.